Hawak ng Tito Boy.
Oh, bakit kawawa yung pusa?
Eh, nahawak ng Tito Boy kasi doon eh. Hawakan ko yun.
Eh, bakit namatay?
Namatay kasi.
Bakit namatay?
Namatay kasi.
Bakit nga?
Namatay kasi.
Bakit namatay? Walang?
Walang, ano
Wala.
yung, ano yung,
Mm. Yung,
yung pusa kawab.
bakit nga kawawa?
Bakit walang pagkain?
Walang ano?
Kain!
Walang pagkain. Eh, dapat eh pinakain mo.
Ang mitay ko yun eh.
<laughs>
Ala ko yung tatatakbo yun.
Alin?
Kami nagtatakbo. Ala ko.
Tatakbo, tapos,
Kami natatakbo kasi tatakbo si Candy.
tumingin ka sa akin. Oh.
Ini, ano, ibang ko yun.
Ano? Oh.
Ang kulag mo, i, bibi.
Sino ulit crush mo?
Swimmer!
Si Renren? Saan ka hinalkan ni Renren?
Sa bewang.
<laughs> Eh, saan mo hinalkan si Renren?
Sa bewang.
Sa bewang din. Eh, sino ba to?
Sa Dora.
Sino kamukha ni Dora?
Ako.
Ikaw, magkamukha ba kayo ni Dora? Wow! Kailan mo nakita si Renren?
Doon sa bahay.
Pumunta sa bahay?
Dito.
Ano ginawa?
Kasi may tambayon.
O, tapos? Tapos?
Ang beta, si Beta, ang makulat.
Eh, si Renren nga.
<laughs> Wen, batok din, batak, batak.